Na-discover na nila yung mataas na side dito. Oh. Good morning. Dito na sa second floor. Sa roof, sa ano pala? Sa bubong. Oh. Pag may narinig na kung anong gustong awayin, mga hall. Oh, sarap ng mga pwesto. Oh. Hala. Pati yung solar panel yata ay pinag-aapak-apakan lang eh. Oh, pati yung ano dito na kotsyon, ah, sige, pinaglalaroan. Oh, nag-video lang ako ng ano, kumbaga parang biglaang video lang kasi may bagyo ngayon, mukhang malakas. So parang ano lang, sort of anticipation lang ito kasi who knows kung anong mangyayari. Kaya gusto ko mag-video dito sa taas. Ito na, tiyempuhan ko itong mga alaga ko na behave na behave. Ayan, huling-huli ko ang ginagawa. Usog ka, usog ka, Luna. Si Avatar talagang salarin. Kinuukot na mong ginagawa. Bago pa man masita, tumigil na. O, yun na nga, inaapak-apakan lang yung mga solar panels. Ala, doon pa lakas talaga mang bengka si Avatar. Eh, lagi nagagalit yung nanay. Sarap ng mga ano na dito, adventure. Oh. Bihira na tumambay sa baba itong mga to. Dito na nanonood sa <laughs> ito mga marites na aso. Nanonood sa taas kung anong mga pwedeng kahulan. O ano, Avatar? Hello. Oh. Close up, close up. Oh, kamukha kamukha mo nanay mo. Ah, pinaka-cute pa rin si Zola. Oh. Kakatuwa pag naglalakad. Eh. Sexy, sexy. No, ikaw buti hindi ka nagmana sa tatay mo, no? Maliit lang mana ka sa nanay mo na sa laki. No? Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan. Pag nagkahul yung ano doon, yung aso doon, natitrigger to mga to eh. Oh, oh. Oh. Walang katakot-takot kung mahulog. Paano kayo mahulog itong mga Sistema ni Luna, bumababa doon sa... Oh. Si Luna na nakakapunta doon. Wala na ma-discover niyang umakyat. Ala, kung saan saan napupunta. Itong dalawa hanggang dito lang. Tama na nga yung mga kalokohan nyo. Nag-video lang ako para sa ano, para sa anticipation ng bagyo. Oo. Okay na. Maraming salamat. Ikot natin kay Luna. Iyan. Okay.